Ayan kakabsat, nagpilik mata nga ang iyong kabsat. Hindi naman masamang mag-enhance kung kaya mo rin naman sa sarili mong gawin yan, di ba?
That's right.
So need po natin ng fake eyelash, syempre, medium size para hindi gaanong mahaba. Tapos yung glue, dapat yung original ang gamitin nyo para madikit talaga siya. And then, kailangan din natin ng chani, yung pointed talaga yung dulo, tsaka may flat. So, ngayon, ang gagawin ko lang po dyan is kukuha ako ng isang pilik mata, idediretso ko siyang ididip dyan sa may glue kasi ayokong nasasayang yung glue pag kunti lang din naman yung ilalagay ko na eyelash kasi magre-refill lang naman tayo. Then, kailangan mo rin ng mirror kakabsat na yung pwedeng iangat, ibaba para makita mo yung anggulo ng mata mo. Tapos ayan, igaganyan mo lang, ididikit mo lang siya dun sa nearest part ng iyong pilik mata. Ganyan lang. Kasimple oh. Tapos ihip-ihipan muna, ihip-ihipan. Medyo mahapdi po pala to ha. Kasi yung glue na gamit natin original talaga yon. So mahapdi talaga siya, natural lang na mahapdi. So ganyan lang kakabsat ang paglagay ng eyelash extension. Gawin nyo na rin, cute kaya.